Boyfriend ni Bea Alonzo, binatikos ng netizens. Tila disappointed ang netizens sa viral video ni na Bea Alonzo at ng kasintahang si Vincent Co, ang presidente ng Pure Gold Prince Club. Ito ang kanilang mga komento. Sana man lang pinuntahan si Bea at hinawakan ang kamay para dalhin magpa-picture. Parang di gentleman. Sama na daw sa kanila si Bea kasi tapos na silang magpakuha ng picture na sila-sila lang. Nauna na yung mga katabi ni Guy magpa-picture. Yun lang. Anong sweet doon? He's not gentleman at all. Parang nagsasabi lang na, halika pare, picture tayo. Kahit nga pag naglalakad sila, wala man lang caring kay Bea. Si Bea pa itong kapit na kapit sa kanya kasi baka maiwanan kasi wala siyang pake pag naglalakad. Wala bang sweetness? Bagsak lang na sama ka dito. Anyway, I guess difference in culture and preferences. Asset in business is important. Hala, ang pangit ng approach ng guy. Sama ka para di ka masaktan. Ay, ano ba yan? Bakit niya sinabi yan in front of people? Nakakainsulto. Ang talas ng dila ni Guy. Sobrang yaman ni Vincent Co. Isang pinakamalaking supermarket sa bansa ang Pure Gold na may mahigit six hundred outlets. Kanya palang outlet ang S and R. Ayon pa sa Scoop, siya ay isang effective president dahil noong two thousand twenty-four, kumita ang store ng two hundred twenty billion. Sa kasalukuyan, tinatayang umaabot ng ninety-two billion ang halaga ng stock market nito. Si Co ay nakapagtapos ng Entrepreneurial Management noong two thousand three sa University of Asia and the Pacific. Siya din ang direktor ng Premier Wine and Spirits at sa iba't iba pang mga properties. Balita noon, dinala ni Co si Bea sa Spain upang makita ang kanyang ubasan kung saan ginawa ang kanilang winery. Pangatlo si Co sa may pinakamalaking shareholder ng kumpanyang Cosco Capital. Hawak ng Cosco Capital ang mga kumpanyang Pure Gold, The Keepers, mga power plants, mga commercial spaces for lease, at mga office warehouse. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Sama ka. Galing niyo kumanta. Sama ka. Sama ka.